Yan mga Kapinoy, dito sa ating um, nilipat dito sa may kabilang kulungan to, yung katabi po ng ilaw mga Kapinoy, is uh, ginawa ko na rin pong uh, wet feeding yung kanilang uh, pagkain. Kasi po kanina, isa or uh, ngayon pa lang po pala, ngayon pa lang sila nag uh, wet feeding. Kaya mga Kapinoy, walang natatapon, no. Mas mabilis po, mas maganda po yung uh, wet feeding uh, sa mga sisiw mga Kapinoy. Dahil halos wala po nasasayang dyan. Yung bibi natin nag-iisa mga Kapinoy, oh. Ang ganda ng katawan. Kasi nag-iisa lang sa dyan na bibi eh. Puro manok na po yan mga kasama niya dyan. Ang mga sisiw natin. Yan mga Kapinoy, oh. Halos maubos na nila, oh. Diba? Mas mabilis lang po maubos. Tsaka uh, mabilis silang matutunawan dyan. Ah, ito nga palang parawakan natin dito, yung mga puti mga Kapinoy, is uh, tinatanong na naman <laughs> uh, ang ating uh, uh, buyer. So gusto po niyang uh, kuhanin yung ating mga white parawakan. Ah, uh, parang ayaw ko kasing eh, kuhan mga Kapinoy dahil uh, gusto kong uh, uh, magparami nitong white parawakan natin. Pero sabi ko sa kanya, pag-isipan ko muna sir. <laughs> Dati ko na pong buyer yon, uh, tiga Roxas Isabela. So uh, bahala na kung uh, <laughs> di pa po ako makapag-decision ngayon mga Pinoy, kasi po uh, uh, gusto kong sanang i-keep itong ating uh, white parawakan. Di ba lilima na po yan sila. Meron pa po akong isang nakapawala, yung, uh, po, yung uh, dumalaga natin, pinawalan ko na mga Kapinoy at uh, gusto nang asawahin ng ating uh, Splash Orpington. Eh, bata pa yon, mga siguro four months old pa lang. So ayaw pang magpakasta. Uh, Oh, nakabukol na agad yung kanilang uh, butche. Ang bilis lang maubos talaga ng pagkain nila oh, pagka basa yung uh, feeds. Yan mga Pinoy, at uh, mayroon naman tayong makukolekta na itlog ng ating mga darag. So kaninang maga mga Pinoy, nakakolekta na po ako ng isa rito. Yan, at meron po uling dalawa. So bali tatlo. Eh, ibig sabihin po lahat sila ay sa uh, ng itlog mga Kapinoy. Ang ganda ng balahibo ng rooster natin mga Kapinoy, oh. Shining shiny, oh. Pati po yung mga babae natin na hen, maganda po yung mga balahibo niyan. Solid din po yung mga katawan. Kaya at kinuha ko na mga Kapinoy yung uh, itlog, oh. At dito rin mga Kapinoy, oh. Ayan, oh. Kanina po is nakapulot naman po ako ng isa dyan. Dito sa may kabilang kulungan na to. Dito sa mga breeder age natin na to. So ngayon is uh, dalawa lang po ang initlog nito ngayon. Not bad mga Pinoy. So at least uh, kahit hindi tatlo, uh, meron pa rin tayo makukuhang dalawa. Sa kaninang umaga at saka po isa ngayon. So tatlo po yung hen natin dito. Ayan.
So itong kuha natin na to mga Pinoy, itong uh, rooster natin to tsaka itong hen na to is uh, may gustong bumili mga Pinoy. So pakikita po natin yan sa may buyer at may nagtatanong po sa atin. Uh, mamaya po is uh, sisend ko sa kanya picture tsaka yung video para po makita niya. Meron pa po tayo doon, di bali trio yan mga Pinoy. Meron pang isa na hen na nasa kulungan. Ito pa mga Pinoy, isang kasama po nun, no? So sasama po natin yan kasi trio yung uh, gustong bilhin. Papakita po natin yan sa buyer natin. Yan mga Pinoy, at nakapagpakain na tayo ng uh, uh, lahat ng ating mga alaga. So last na to yung ating mga naka free range, ang ating mga bibe at saka yung ating mga manok na, na nakagala dito sa ating uh, backyard farm.
So yon mga Kapinoy, at hanggang dito na lang muna po ang vlog natin na for today. At shout out po sa ating mga silent viewers, sa ating mga O F W, saan man po kayong panig ng mundo. Don't forget to subscribe and hit nyo na rin po ang notification bell para palagi po kayong updated sa atin pang mga susunod na video. At ako po ay nag-iwan sa inyo ng mga katagang. Pag may pangarap, magsumikap. Paalam!